Yo, what's up? Welcome back na naman sa aking YouTube channel. Uh, tatlong malalakas ang pag-uusapan natin. Tatlong malalakas na nilalang. Unang-una dyan si Rosmar at si Diwata at syempre hindi magpapahuli si Otlum. Yan. Alam nyo ba na sobrang bait ni Rosmar? Katunayan niya kapag nalulungkot si Rosmar,
Oy, Rotmar.
nagpapamigay siya ng kung ano-ano. Pera, kung anong hilingin mo na kaya niya, ibibigay niya sa'yo. Kaya itong binigay kay Diwata ay talagang masasabi kong napakalaki, no? Napakalaki. Worth five million suma total. Panoorin natin to.
Unang laman ng kahon!
Rosmar, buksan mo na!
Sa next kahon, Diwata.
Yung bahay na pangarap ko.
Total of one million pesos! Sponsor natin kay Diwata at cash, lahat-lahat, ay nagkakahalaga lang po ng five million pesos.
Nakita nyo naman, mapapasana all ka na lang talaga, no? Napakalaki nun, five million, imagine, no? Baka naman, Rosmar, no? Rosmar lang malakas. Yeah! <laughs> Alam nyo mga repa, kaya yumayaman to si Rosmar dahil napakabuti ng kanyang kalooban, no? Kaya bilib ako sa Rosmar na yan, no? Saludo ko sa iyo, Rosmar. Salute! Talagang mababago ang buhay ni Diwata sa binigay ni Rosmar. Imagine niyo, dating nakatira lang to sa kalsada, no? Sa ilalim ng tulay, no? At nanguhuli lang to ng daga, no? Sa una niya. <laughs> Tingnan niyo to, panoorin niyo.
Daga. Pumasok sa unan ko. Eh, Diyos ko. <laughs> Ito kasi yung unan ko, natutulog ako dito. Hindi pa naman ako. Dito, pumasok dito, oh.
At syempre, kaya maraming blessing na dumadating kay Diwata dahil mabuting tao si Diwata, no? Katunayan niyan, kung kilala niyo si Otlum, no? Kilala niyo ba si Otlum, no? Si Otlum ay eto siya. <laughs>
Willing ko siyang tulungan at kunin para magtrabaho dito sa akin. Bilhan kita ng cellphone para may contact ka, para may pang-vlog ka.
Ang kaso, pagkabigay ng cellphone ni Diwata kay Otlum, hindi na siya nagparamdam, no? Uh, gustong-gusto niyang tulungan si Otlum para umangat din ang buhay niya. Ang kaso nga lang, may mga tao talagang uh, kahit tulungan mo, kung di nila kayang tulungan yung sarili nila, wala eh. Wala pa rin magbabago sa buhay nila. So, Ganun pa man, bilib ako kay Diwata dahil hindi siya nagtanim ng sama ng loob, no, doon kay Otlum. Uh, kaya ngayon, hinahanap ni Diwata yung cellphone na ibinigay niya kay Otlum. So, ito, ito yung tanong ni Diwata.
Biglaan to. Nasaan yung cellphone?
Ang tanong, nasaan na talaga yung cellphone? So, naniniwala ba kayo na nawala yung cellphone ni Otlum? No? Kung naniniwala kayo, comment down below, no? Sa tingin nyo ba, dapat bang bigyan pa uli ng cellphone si Otlum? Kayo, kayo na ang humusga, Brad. Dilat na dilat si Otlum. Peace, yo.